Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Alam niyo, lahat tayo ay napakabisi, marami tayong pinagkakaabalahan. Pero sa totoo lang, sinisiguro ko talaga na kahit paano sa likod ng aking napakabising ginagawa, ay makapaglaan man lang ako at makapag-upo upang makapagbahagi ng napakasimple at napakaikli na mensahe na dala ng ating mga pagninilay. At ako na may natutuwa na kayo'y nakikiisa rin. Salamat sa inyong pagsusubaybay. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ang ating isipin palagi at pagsikapan na maging mabunga ang lahat ng mga pagninilay na ito, anuman sa ang ating ginagawa, saan man tayo. Amen? Ngayon ay araw ng Biernes, nasa ika-24 na araw na tayo sa buwan ng Mayo. Malapit nang matapos ang Mayo at napakabilis ng takbo ng ating panahon. 2024. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Marcos Kapitulo 10, versikulo 1 hanggang 12. Ano ba ang nangyayari sa ating ebanghelyo? Alam niyo, nakakatuwa ang mga pangyayari sa ating ebanghelyo sa araw na ito dahil nang pumunta si Jesus sa distrito ng Judea, tawid ng Jordan, maraming mga tao ang sumalubong sa kanya. At tinanong siya ng isang Pariseo. Sabi niya, naaayon ba sa kautusan na hiwalayan ng asawa ng lalaki ang kanyang asawa? Ano sabi ni Jesus? Ano ba ang naaayon sa kautusan ni Moises? Ang sabi ng iba, bakit hinayaan ni Moises? Sabi ni Jesus, hinayaan ni Moises dahil sa katigasan ng inyong ulo. No? Kaya sabi niya, kung ang pinagsama ng Diyos ay hindi pwedeng paghiwalayin ng tao. At ang dalawang ito ay maging isa. Alam nyo, ang katotohanan ngayon, no, hindi naman lahat. Parang ang lahat gusto nilang, parang nagmamadali, no? Kahit sa kasal, gusto nilang madali ang kasal, kaya hindi sila nagpapakasal sa simbahan dahil ang simbahan ay humihingi ng maraming mga requirements. At yung iba, hindi na nagpapakasal. So, nanatili na lang silang magsama sa loob ng ilang taon, no? At ayon sa batas, hindi sila kasado, hindi sila mag-asawa. Patuloy lang silang naging girlfriend. At ang kawawa doon ng mga anak. Sana mga kaibigan, mga kapatid, alang-alang sa inyong mga anak. Kung mahal niyo ang bawat isa, bakit hindi kayo magpakasal? Sa mga lalaki naman, Kung sabihin yun, mahal nyo yung babae, yung girlfriend nyo, panindigan nyo naman. Hindi na pagkatapos na mabuntis, iiwanan nyo. Nakakalungkot. No, hindi naman lahat minsan siguro ano ang iniisip nila, puro na lang ligaya. No? Kaya sa mga binata dyan at mga dalaga na may planong mag-asawa, mag-isip ng mabuti na kailangan mapanindigan ang pagmamahal na ito. Hindi yung mag-asawa at mabilis lang ang hiwalayan. Hindi naman ganon. Kaya nga sa panahon ng kasal, yung mag-asawa nakaharap sa altar, nakaharap sa malaking cross. Bakit? Dahil yung cross na yon, na kung saan si Kristo ay nakabayubay, ay magpapaalala sa kanila na si Kristo, ang kanyang pagmamahal sa buong sangkatauhan, ay pinanindigan niya hanggang sa kamatayan sa krus. Yun, nasana sa mga mag-asawa, yung inyong mga panunumpa na binitawan sa sakramento ng kasal, mapanindigan nyo rin hanggang sa kamatayan. Kamatayan lang ang makapaghiwalay sa inyo. Magmahalan kayo. Yung mga problema na dumadaan ay napaka-normal. Ang mahalaga doon, paano ninyo hinawakan ang isa't isa, paano nyo iningatan ang pagmamahal ninyo sa isa't isa. Kaya sana patuloy tayong magdasal, pagdasal natin ang mga mag-asawa na maging tapat sila sa kanilang mga pangako. Yung kanilang sinumpaang pangako na magmahalan sila kahit anuman ang mangyari sa hirap at ginhawa, mapanindigan ito. Kaya saludo ako sa mga mag-asawa na umabot ng 50 o 50 years na magkasama sila, hindi sila nagsawa. Patuloy silang naghahawak, humahawak ng kamay sa bawat isa sa likod ng mga pagsubok, sa likod ng mga tangkang hiwalayan, patuloy pa rin silang nagsama. Pagpalain kayo ng Maykapal. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magmahal. Turuan mo ang mga mag-asawa na maging tapat sa kanilang mga pangako, kahit anuman ang mangyari. Amen.